Kumakain ka rin ba ng prutas na bayabas? Kailan ka huling nakatikim nito? Masarap, malinamnam, at prutas na masustansya. Subalit batid mo ba na hindi lamang pala ang prutas nito, ang dahon o ang ugat ang maaari mong mapakinabangan? Dahil maging ang mga bulaklak nito ay nag-uumapaw rin sa kagamitan. Hello, what's up, your best here. Kaya naman kung maraming ang puno ng bayabas sa inyong lugar at hindi mo pa nga ito nasusubukan, ang kaalaman at videong ito ay para sa iyo. Subalit bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Guava o bayabas, isang uri ng punong prutas na nagmula pa nga sa Central America. Nagtataglay ito ng mga bilugan o di kaya naman ay oval na bunga, berde o dilaw kapag nahihinog na, at makakaing mga buto nito. Maraming sustansya ang mga dahon nito at kadalas ay ginagawang herbal tea at ilang mga food supplement. Ngunit ilan pa lamang sa atin ang nakababatid na maging ang mga bulaklak pala nito ay may pakinabang din. At maaaring magulat ka nga dahil hindi natin ito kadalasang pinapansin. Ang guava flowers, guava blossoms, ay mayaman din sa mga sustansya. Mayaman itong pinagmumulan ng antibacterial properties na mainam panlaban sa mga pathogens o mga mikrobyong nagdudulot ng mga sakit sa tao. Ang bulaklak din ng bayabas ay isang anti-inflammatory agent na maaaring makatulong lalo na nga sa mga dumaranas ng sakit ng tuhod at arthritis. Mayaman din ito sa antioxidant na panlaban sa mga free radicals na sumisira sa ating mga cells na pinagmumulan din ng ilang mga karamdaman. Kung laging balisa at discomfort naman ng iyong tiyan, mainam din para dito ang bulaklak ng bayabas. Kagaya na lamang ng dumaranas ng diarrhea o kaya naman ay dysenteria. Magagamit din ito bilang insect repellent, pwede ring gawing tina sa mga tela at pwede mo ring i-incorporate sa mga flower arrangement o mga ginagawang bulaklak. Maaari mo itong gawing tsaa, patuyuin, pakuluan sa mantika na mahusay nga sa buhok at sa kalusugan ng ating balat.
At pwede mo ring magamit bilang garnish sa mga pagkain, salad at dessert, o di kaya naman na ihalo sa iced tea at saka gulaman. Subalit syempre, maging maingat kung meron kang allergy, buntis, at may medication kang iniinom, o di kaya naman ay kumonsulta muna sa inyong doktor. Kaya next time na mamulaklak ang mga tanim mong bayabas, bakit hindi mo ito subukan? Kakaiba, hindi pangkaraniwan, subalit masustansya pala. Ngayon mo rin lamang ba narinig na may pakinabang din pala ang bulaklak ng bayabas? Kung oo, ay comment ka naman ng yes upang patuloy tayong magtampok ng mga kakaibang kaalaman na maaaring kapulutan ng aral. Narinig mo na ba ang prutas na kung tawagin ay ice cream bean? Opo, ice cream dahil ito ay may lasang kahawig ng lasa ng sorbetes at nasa anyo lamang ng isang pod o bean. Subalit batid mo rin ba na maliban pala sa masarap nitong bunga, ang isang ito ay mahusay ring medisina at ginagawang alak o inumin? At iyan ang tatalakayin natin sa videong ito. Mahilig ka rin ba sa ice cream? Lalo na sa mainit na panahon. Subalit papaano kung sabihin ko sa'yo na mayroong isang prutas pala na kung hinog na ay maaari mong ilagay sa refrigerator, palamigin, at meron ka na ngang natural fruit, ice cream. Ito ang halaman o puno na kung tawagin ay pakay o Inga edulis, ice cream bean, kwanikil, guama o guaba na native sa Central America at maaaring mabuhay o tumubo rin dito sa atin sa Pilipinas at sa mga tropikal na rehiyon. Kadalasan itong itinatanim ng mga taga-Amazon bilang lilim, pagkaing prutas, kahoy at gayon din sa paggawa ng inuming alak na kung tawagin ay kachiri. Tumataas ng hanggang 30 metro ang mga puno ng pakay at may matatabang bunga na animoy mga pods na siyang nagtataglay ng matatamis at malalambot na laman. Batid mo ba na mahusay na alagaan ang puno ng pakay sapagkat ang mga ugat nito ay mainam na nagre-release ng nitrogen sa lupang kanyang tinutubuan?
Ang mga buto naman nito ay niluluto rin at kadalasang ginagawang gulay o kaya naman ay sinasangag at ginagawang alternatibong popcorn. Samantalang sa Costa Rica, ang mga prutas na ito ay tinuturing nga nilang maswerteng prutas o naghahatid ng good luck. Batid mo rin ba na napakasustansya ng prutas na pakay? Dahil ito ay packed with vitamin A and B na mainam sa ating mga mata. Vitamin C para naman sa immune system at ganun din sa ating balat. Protina para sa muscle growth at isa ring antioxidant na mainam sa pagpapalakas ng ating mga cells upang patuloy na malabanan ang mga stress dulot ng mga free radicals sa ating katawan. Mahusay din ito para sa palagiang nagsisira ang tiyan at mayroong constipation. Makatutulong din ito upang mapasigla ang atay, ang puso at mas mapababa nga ang mga bad cholesterol sa katawan. Kaya naman kung pwede naman pala itong tumubo dito sa atin sa Pilipinas, bakit hindi mo ito subukan? Isang natural fruit ice cream, masarap, masustansya at marami pang pakinabang.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang laki may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay maka